Hello po, magandang hapon. Isa po sa mga natutunan ko mula sa Biblia is ito, na katotohanan talaga. Sabi doon is napakahirap sa isang mayaman ang makapasok sa kaharian ng Panginoon, or napakahirap sa isang mayaman ang maligtas sa pagbabalik niya. Alam niyo po kung bakit? So, ikikwento ko sa inyo yung kasaysayan ng isang binatang mayaman nung nakaharap niya ang Panginoon. Tumanong siya kay Lord. Sabi niya, "Panginoon, ano po ba yung dapat kong gawin para po ako ay maligtas?" Sabi ng Panginoon, "Sundin mo ang lahat ng ito. Huwag kang papatay, huwag kang magnakaw, huwag kang mangangalunya, huwag kang mandaraya, at lahat ng tulad ng mga ganyan is huwag mong gagawin." Sabi ng binatang mayaman, "Panginoon, ginawa ko na po ang lahat ng iyan. Ano pa pong dapat kong gawin?" Sabi ng Panginoon, "Kung nais mong maging ganap, gawin mo ito. Ibenta mo yung lahat ng ari-arian mo. At pagkatapos, ipamigay mo sa mga mahihirap ang napagbintahan. At sumunod ka sa akin." So, pagkatapos nun is, ang ginawa ng mayaman is tumalikod siya. At hindi niya pinakinggan ang Panginoon. Nag-alinlangan siya, hindi niya kayang gawin ang sinabi ng Panginoon. So, kaya yon sinabi ng Panginoon na napakahirap sa isang mayaman ang maligtas at makapasok sa kanyang kaharian.